Sa masukal na bahagi ng bundok na ito, nasakop ng Barangay Osman sa Malinao, Aklan, naabutan ko ang grupo ng mga kababaihan at kabataang ito na matyagang binabayo ang isang puno na kung tawagin ay ambulong.
Lapit na.
Pag-uukaw ang tawag nila rito. Ang ukaw ay isang uri ng suman sa Aklan na ang pangunahing sangkap ay nagmumula dito sa dinurog na puno ng ambulong. Isang uri ng puno na nabibilang sa palm family kagaya ng niyog, rattan, nipa at marami pang iba. Dito ko nakilala ang pinakabeterana sa kanila pagdating sa pag-uukaw, ang singkwenta y siyete anyos na si Nanay Juvie.
Nung bata pa kami, nag-uukaw sila nanay.
Mm-mm.
Sumasama kami doon.
Mm-mm.
Kaya tinatandaan ko yung sinasabi nila sa akin.
Ayon sa kanya, tanging matatandang puno ng ambulong na malapit ng mamunga ang pwedeng ukawin.
Napipili namin nung ano, may, may puso na, yung matanda na na ambulong, ang aming puputulin.
Mm-mm.
Kasi yung mga maliit, di naman yun, wala namang laman.
Bukod sa kaalaman sa pag-uukaw, kasama rin sa minana ni Nanay Juvie ang ilang mga paniniwala na nakaugnay rito. Bago pa man daw nila sinimulan ang proseso ng pag-uukaw kanina, kumuha muna ng maliit na bahagi mula sa puno si Nanay Juvie. Nilagay niya ito sa dahon ng gabi. Binuhusan ng kaunting tubig bago ibinalot. Gumawa rin siya ng krus na kasamang ilalagay sa ibabaw ng pinutol na puno ng ambulong. Ito raw ay simbolo ng paggalang at pasasalamat sa yumaong nagtanim ng puno upang hindi sila pagkaitan ng masaganang ani sa kanilang pag-uukaw. Ito na rin ang hudyat na pwede na nilang simulan ang mahaba at matrabahong proseso para matikman ang suman sa Osman. Ang unang proseso, ang pagbayo.
Ay, kuman sila sando ko asle.
Ay, Inday. Kato.
At ah. Mo ko at maping kuga. Tapos anang binayo sir dagon hindi na sa ubos.
Sin ako.
Kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang bayo. Kwentuhan lang ang libangan para kahit papano'y hindi maramdaman ang pagod ng katawan.
So sa ganito kahabang puno ng ambulong na umabot ng halos pitong metro, kung mga sampu ang gagawa, abutin ng mga ilang araw? Apat.
Siguradong uhaw at gutom ang aabutin mo rito. Pero huwag mag-alala dahil meron namang naghihintay na masarap na buko.
Oh.
Merienda.
Habang abala ang lahat sa pagbabayo, si Nanay Juvie pumili na ng magandang sanga mula sa pinutol na ambulong. Sa dulo ng nasabing sanga ay tinahi niya ang isang tela. Ito na rin pala ang gagamitin nilang salaan mamaya para makuha ang katas mula sa dinurog na puno ng ambulong. Ang nag-iisa namang nakakatandang lalaki na kasama nila na si Kuya Bernard, kinolekta na ang mga dahon ng ambulong dahil gagawin din itong pawid.
So pagkatapos ng halos isang oras, yan na, malalim na.
Hmm.
At mapupuno na rin yung isang sako, ayan, ng uh, dinurog na puno ng ambulong.
Ang sako.
Ito sa kabila,
Ah, babaw pa to.
medyo mas malalim yung sa kabila ah.
Sa mga kabataang sumama sa pag-uukaw, napansin ko ang trese anyos na batang si Ashley, anak ni Nanay Juvie. Bukod kasi sa matamlay, ay tila mas mabilis rin itong mapagod at hingalin kumpara sa mga kasama niyang bata. Bakas rin sa mukha nito na parang may iniinda ito. Mabuti na lang at nagyaya na rin ang grupo na bumaba na ng bundok. Bukod kasi sa tanghali na ay marami-rami na rin ang kanilang naipon. Sa loob ng mahigit isang oras ay nakadalawang sako na rin sila ng dinurog na puno ng ambulong. Bago kami umalis, tinakpan muna nila ito ng dahon ng saging para kung sakaling umulan ay hindi mapasukan ng tubig. Bumaba na kami ng bundok. Kailangan rin ng iba yung pag-iingat dahil bukod sa madulas ay palusong rin ang daanan. Ilang minuto ang lumipas, nakarating na kami sa baba para sa pangalawang proseso ng pag-uukaw. Ang pagpiga. Maraming tubig ang kinakailangan para mapiga nila ito. Mabuti na lang at non-stop ang kanilang gripo.
So ito yung uh, nagsisilbing pinaka-source ng uh, tubig nila rito, ng mga residente rito. Pinagdugtong-dugtong uh, ang mga kawayan na ito hanggang doon sa pinakadulo ng sapa kung saan yun ang kanilang main source ng tubig. So hanggat may tubig yung sapa na yon, dire-diretso ang pagdaloy lang ng tubig hanggang doon sa ilalim. So mula rito hanggang doon pa.
Yung uh, source ng uh, tubig ng mga residente rito.
Alauna ng hapon, nagsimula na ang aming pagpipiga. Mula rito sa salaan na ginawa ni Nanay Juvie, didiretso ang katas dito sa biniyak na kawayan. Ang tubig, hahayaan lang na umagos dahil kusa naman daw nalulubog ang natok o ambulong starch na mas kilala rin sa tawag na sago, ang pangunahing sangkap sa paggawa ng suman na ukaw. Pero may isang paalala si Nanay Juvie. Meron daw kasing mahigpit na pinagbabawal na sumali sa pag-uukaw.
Bawal magpumunta doon yung may mga menstruation.
Bakit daw?
Kasi lumulutaw yung ano eh, yung ukaw.
Natok. May pagkakataon ba dati na merong sumali na nandyan yung kanyang buwanang dalaw?
Opo, sir.
Hindi naghihiwalay yung natok sa tubig.
Hindi magbaba sa ilalim, sumusunod sa tubig.
Magbabayo sa umaga, magpipiga sa hapon. Ganito sila sa susunod na mga araw hanggang sa maiproseso nila ang buong puno ng ambulong.
Tapos na.
Alas dos y medya nang matapos na nilang mapiga ang lahat. Dito ay maghihintay muna ng mga labing limang minuto para tuluyang lumubog sa ilalim ang natok, saka itatapon ang naipong tubig. Ang sunod nilang proseso, ang pagkayod. Dito na kokolektahin ang naipong ambulong starch sa kawayan. Kung iyong titingnan, para lang silang kumakayod ng ice cream. Satisfying kung iyong pagmamasdan. Alas tres y medya na ng hapon nang matapos sila sa pangungulekta. Dalawang batya ng ambulong starch ang kanilang naipon. Maaari na rin itong gawing suman na ukaw. Napakasimple lamang ng paggawa. Ang ambulong starch, lalagyan lang ng gawod o matandang buko. Hahaluan ng asukal. Ibabalot sa dahon na kung tawagin ay hagikhik. Pakukuluan at maghihintay lang ng ilang minuto at meron ng masarap na ukaw.
So after ng anim na oras ng proseso ng pagluluto ng ukaw, eto na siya ngayon. Ayan. Mm. The best. So yung isang ganito, magkano ito nabebenta? Limang piso.
Matapos ang apat na araw, natapos na rin nilang maiproseso ang halos pitong metro na puno ng ambulong. Muli ay pinagluto nila ako ng ukaw. Mas brown na ang kulay nito ngayon dahil gawa na ito sa natuyong ambulong starch. Mula sa puti, nag-iiba ng kulay ang starch kapag natutuyo na ito mula sa pagkakabilad sa araw. Hindi kasi ito maaaring imbakin ng basa dahil mangangamoy ito at mabilis na masisira. Samantalang kapag tuyo na ito ay maaari mong iimbak kahit pa ng ilang buwan. Dahil tapos na ang kanilang pagproseso, pinaghati-hatian na ng mga tumulong sa pag-uukaw ang nakolekta nilang natok. Kanya-kanya na sila ng pagbibilad nito. Ang mga bata ang kadalasang pinagbabantay para hindi ito tukain ng mga alaga nilang manok at bibe. Isa na si Ashley sa mga batang matyagang nagbabantay. Dito ko na rin nalaman ang iniinda pala nitong karamdaman.
Kapanganak ko kay Ashley, lumaki ang tiyan niya.
Mm.
Yung ano, finding ng doktor, operahan siya.
Sumailalim sa colostomy ang isang linggong sanggol pa lamang noon na si Ashley. Ito ay isang operasyon kung saan bubutasan ang bahagi ng tiyan upang magkaroon ng opening para sa colon na magsisilbing labasan ng dumi.
Nung seven years old na siya, dinala namin doon sa P G H. Sabi ng doktor, dalawang opera pa siya.
Mm. Mm.
Wala na kaming ano, umuwi kami dito pag sabing dalawang opera.
Naubusan na kayo ng pera.
Opo. Mm.
Gaano kayo katagal sa Maynila?
Siyam na buwan.
Hindi siya naoperahan doon.
Hindi. Biopsy lang, dalawang beses.
Mm. So, ang sabi ng doktor, kailangan dalawang beses na operahan para mabalik sa normal yung kanyang pagdudumi.
Opo.
Hamang gabulig ako kay mama mag-ukaw.
Good night. Ibak kami ng kape.
Ano? Kape. <laughs> Tapos,
Bili ng notebook.
notebook,
Uh, lapis.
lapis, para sa pasukan.
trese anyos na si Ashley ngayon, pero magi-grade six pa lang siya sa pasukan. At dahil nga sa kanyang kondisyon, may mga pagkakataong nabubuli ito ng iba niyang mga kaklase.
Minsan daw, tinutokso ikaw ng ibang classmate. Amaan?
Colostomy.
Sabi ng mga classmates, tinustukso nila, Ashley, ang baho mo naman, sabi nila.
Mm. Mm.
Kasi sabi niya, uuwi na lang ako kasi Gin- Binubuli ako ng mga classmate ko, sabi niya.
Mm. So minsan pala, kapag medyo may lumalabas na or napupuno na yung plastic, medyo na, nangangamoy.
O, opo. Opo.
Kaya yung mga kaklase niya minsan tinutukso siya.
Opo.
Mm.
Dahil sa kahirapan, imbis na colostomy bag ang gamit ni Ashley, pinagtsatsagaan nito ang tinaling ice wrapper na pinangtatakip sa kanyang operasyon.
Ano pangarap nimo?
Pulis.
Pulis! <laughs> Ah, bakit mo gusto maging pulis?
Para may, may pa, ano kay nanay.
May ano?
Pang bigay sa, kina, sa kanila.
Mm.
Para may pambiling buga, bigas.
Mm.
Gusto kong mabuligan si Ashley.
Mm.
At mga tawo nga may mga tagipusoon para ma makabalik ra na nga colostomy sa normal.
Mm.
Dahil nahirapan abi kami, sir, nga makaraya imaw.
Sa apat na araw na pag-uukaw, halos sampung kilo din ng ukaw ang bahagi na nakuha ni Nanay Juvie. Ibinibenta niya ito sa halagang fifty-five to sixty pesos per kilo dito sa kanilang lugar. Kung kanya namang gagawing suman, maibebenta niya rin ito ng limang piso kada piraso. O pwede na rin para na lang sa kanilang sariling konsumo. Isa o dalawang beses lang din sila kung makapag-ukaw sa isang taon. Kung aking iisipin, ang ukaw simpleng suman lang naman. Pero ang proseso, masyadong mahaba at trabahoso. Naalala ko tuloy ang ilan sa mga simpleng hiling ng batang si Ashley. Kape, bigas, notebook, lapis. Kagaya ng ginagawa nilang suman, napakasimple lang kung iyong pakikinggan. Pero para sa kagaya nila Ashley na araw-araw nakikipagbayo sa kahirapan, matinding kayod at trabaho ang kailangan muna nilang pagdaanan bago nila ito matikman. Ako po si Angelo Cortes at ito ang aking dokumentaryo.